Wow. <laughs> Mayong hapon kaninyo mga lods, no? May pababalik pa ng vlogs. So, Sabado karon sayo man ni uli. May overtime. So, morning buhat na karon. Or pag-abot na ako. Tapos, saka ako mga sakop. Hi. Busy kaya si Mami nagluto og crabs. Galing kang Mama Madye, Mama Liling di ay. So, bago pa ako nag kape. Tapos kini pampahilis mamaya. Diba? May nagong ano, Disney Princess.
Ooh, baby, I love your way.
Yan. <laughs> Yeah, boy. Oh, baby, I love you, eh. <laughs> So, wala ming overtime. Sa iyo mi karon. So, dito tayo nila unta, no? Sa una, magbike-bike ko sa una. Karon, wala na mga short. Pang bike, nasunog. So, wala lang sa ako rin. Tapos, ang anak na ko si Majimbo. Ayan o. <laughs> Uh, tapos na siya guwan. Git-ngit yung guwan. Tapos ito ang kabisihan ni Mami. Oh. Nakikita mo? Yan. Liwanag yung guwan eh.
Wow.
Malapit na to. Yan. Tapos, ayan. <laughs> Yan, crab. Yung mahilig sa crab na H B, pwede. Yan ang mabisang pangpatanggal ng H B. Crab. So, wala akong activity karon. Yan lang, balay lang. So, bukas, di ko alam kung anong gagawin ko. Mas manito mag-zumba siguro, mag-jogging, no? Come on, sa may kalingawan nyo diha. Ha? Or Sabado, mostly, kato mga single, No, yung mga kuan, alam niyo na pag Sabado, Sabado nights. Uh, pero katong medyo married na, pwede pa rin. Pero depende. Depende sa <laughs> kung paano ay mamananghid ko. <laughs> Kung saan mulaag. <laughs> Diba? Siyempre masaya, masarap ka na mag chill-chill panagsaba. Yung unang panahon, sa una, madams, no? Sa unang panahon, kaming mga kabaro na ako sa unang panahon. All S M S, no? So, narinig niyo yun? Oh, inana, oh. You're a professional, you are professional, <laughs> professional singer. <laughs> Diba? Nikanta gani mo, ano? Diba? Pero, pero lang, minsan, kailangan natin maglingaw-lingaw. Pero ako, stay at home lang.
Pwede nga.
Uh, uh, sa bahay. Ayan, no. Ayan ang kwarto, lugar na ako. Ayan. Medyo papahinga lang ako bago pa lang kumain. Nag-snack eh. Tapos kakain ako pag mamaya. So, namimiss ko lang yung, daw, yung nightlife. Pero, panagsa na lang. Once a blue moon. Uh, meron na uh, stay at home. Tapos bukas sana uh, obligation natin na magsimba rin. Uh, dapat. Uh, tulad na sinabi ng kaibigan ko, uh, yung nagchat-chat kami kagabi, uh, yung always thank God. Yeah, katong the word of contentment, no? Salamat sa iyo, kaibigan. Di ko na i-mention kasi uh, alam mo na yon pag nanood ka ng vlogs ko. No? Bakit ka nagpa-vlogs, di ba? Sabi nga nila, vlogs mo ng one. Pero okay lang, pag nagpa-vlogs ko naman ka, sa'yo naman ang vlogs mo, video mo, di ba? Ako gusto ko lang, feeling vlogger na ako. Yun lang. <laughs> Yun lang. Ito ginagawa ko. Sus, mamaya, pagkuhan. Pero hindi pa naluto, no? Ako walang ginagawa dito. Kasi nagawa na ni Kuya. Ang anak ko sa, sa pikas ng bahay. So si Missus, oh. Yan, bising-busy, oh. Ma!
Pag tumingin ka, akin ka. Yeah. Busy na siya. May specialty niya ka ng crab, ah, shrimp, yan. Yung atay. Dilawan natin. Ah, lapit, lapit. Testingan na kuno natin. Yan. Ito yung luto niya. Ah. Okay. Lagyan mo ng konting asin gamay. Yan, ang luto niya. So, medyo tas-tas na ang kuha na ako, guys, no? So, babalik ako.
A few minutes later.
Okay. Ready na? Ano guys, mga namin guys, naluto na oh. Si Wave. Oh, Wave. <laughs> Luya kay paggutom. Ngaon sa miya. Wow. Manami kaon. So, yan oh, nanarapo na oh. So, salamat sa panonood ha. Keep watching. Bye-bye.